Three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Selector. Sarap.
Yan.
Ang laki nito, guys.
<laughs> Hirap mo ubusin.
Malaki pa to sa backlog ko.
Maglinis ka na. Linis ka na. Yan ang bayad mo dyan. Pagkain mo.
Kuya, oh!
Huy, huy! <laughs> Bakit eh, tinatawag mo si Kuya? Ikaw pinaglilinis ko niyan. <laughs> Oh, sige, magagalit si tatay sa'yo. Ayaw ni tatay ng ganyan. Ah, ay, Marcos. Parang galit pa. <laughs> Parang galit ka pa. Dandahan mo.
May laman pa.
Hulo ko diri ko. <laughs> Dali na. Sige, suksok mo lahat. Di ba nung huli tayo nag-date, ikaw din naglinis? Oh. <laughs> Yan ang boss namin, oh. Tingnan nyo naman. Yan ang boss. Oh, ang pwesto niya, oh. Oh, boss na boss. <laughs> Yan ang boss ni tatay, eh, no? Ma, si Miguel, si Marcos, mahawa ka na.
One more.
Wow, ganda.
Ayun pa, meron pa. Ayun! Ayun!
Ano? Yay! Wow! Ang ganda! Bye-bye! Kuya, tamo ang iyong mga babae. Dali. Abo na, halika.
Si Wednesday, oh.
Eh, yung mga paborito mo.
Si Kokoma.
Saan ko? So, pupunta kami muna. Magsuswimming nga pala kami. Ayan.
Ano din?
Oh, nana, oh, nana.
May dagat na, may swimming pool pa.
Siguro pag malalaki na yung mga yan, no?
Oo, pag mga ganyan, tama na lang dyan tayo sa tabi-tabi.
Pag mga ganyan, dyan lang sa malalapit.
Ang kaganda doon, doon kami nag, ano eh, na sino kasama ko.
Mga kagaya ni Chilan, ganun.
Ma, ano ginagawa mo dyan, ma?
Naigi. Tatapong patarang ihi.
Hello, mga kabibig!
So, gano'n nagala kami.
Saan ka pupunta, kuya?
Hello, gagala kami.
Tagala kayo.
Swimming.
Magsuswimming. Paano?
Papagsalamin ako po. Mabubulag ka dyan.
Eh, magsuswimming nga pala kami ngayon. Yan, dito kami sa Cabuyao. So, ayan, pawis na pawis ako. Nagluto ko ng hotdog at saka tocino. Ma, anong penitensya mo kahapon?
Swimming na tayo? Nay!
Ha?
Anong penitensya?
Ayun, hindi, sabi ni ate, wag daw ako maligo. Hindi nga ako naligo kahapon, pati panty ko.
Oh, <laughs> grabe naman yung penitensya!
Wala rin, hindi. Ala, hindi na rin ako nag...
Pati pante! Hindi ka naghugas!
Ala, hindi na.
<laughs>
Kaya nga penitensya eh, ba't PPE penitensya pa rin.
Kasama yon.
Oo, grabe naman niya. So, ayan. Alas 8 yung aming check-in doon sa ano, mamahaling resort. <laughs> Mamahaling resort.
Arkila namin yung jeep.
Arkila namin ng jeep.
Magkano ba dati ang pamasahe?
30 lang.
30.
Kaya yung Woodside, oh. Maganda rin yung Woodside na yan.
Talaga?
Yan, oo.
Ay, oo, nakita ko yan sa ano. Ano yan? Parte pa rin ba ito ng Cabuyao? Ang lamig pala dito, Tay.
Oo, lalo, lalo pagkabawan ng...
Kasi malapit na sa Tagaytay.
Oo, dito ako
Ah, ang sarap. Eh, ang layo. Nag-enjoy ako sa daanan kahit malayo eh. <laughs> Nag-enjoy kayo sa biyahe?
Nangaasar pa oh. Nangaasar pa oh.
Taysa, enjoy ka sa biyahe?
Ang lakas mong asar oh.
<laughs> Ang ganda kaya. Ang ganda kaya ng daan.
Kaya nga, ganda sobra.
Pero dalawa yung tricycle mo, di makakaahon.
Oo, yung tricycle di makakaon.
Dito na kami sa Apple. So, hindi ko in-expect na napagkalayo pala nito.
Hi! Kaya nga po.
<laughs> Sorry na sa inyo lahat.
Susunod po. Hindi na po.
Nandito kami sa Laiya.
Susunod, wala na susunod.
Laiya po ito.
Uy, grabe ka. Ayaw nyo ba yun? Nag-enjoy nga ako. Enjoy ka nga sa daan eh.
Sobrang layo.
Diyos ko po. Enjoy sa daan eh. Diyos ko, parang tutulak kami sa tricycle.
<laughs>
Halos ng malalaki nandun sa kabila sa amin.
Wow, nagsabi.
Uy, mabigat din kami. Nandyan nga sa yung tubig sa likod eh.
Yung dalawang tubig pala nakitatay lahat, boy.
Oo nga, kaya pala parang hirap na hirap.
Kaya nga sabi ko, naku, mahal yung dalawang tubig na andoon.
Pala hirap na hirap.
Kawawa naman, ang bigat pa namin. Ay, buti-but, mga bata ang bit-bit.
Hindi, mga bata naman eh. Okay lang yun.
Magkano binigay niyo? 200? Dito ba? Cottage 4 po?
Anong 200?
Ko, ang ganda. Cottage 4.
Cottage 4 saan yun?
Wah. Cottage 4. Ah, doon. Saan ang daan, kuya? Dito? Daan. Saan ang daan? Dito. So, ayan. Nahanap namin ang cottage 4. Thank you, Papa Jesus. Ito po ang pagkain namin. Tulungan nyo. Wala akong asawa dito. Wala akong asawa ko. Kawawa naman ako.
Pag-swimming kami.
Sobrang ano mo. Sobrang puti mo.
Ay,
Tingnan mo ang mukha mo doon.
hindi na ako atay.
Teka lang. Tayo, tayo, mahal. Ano, ano, basta, ano? Sabi ko, ay, ikaw, picture mo. Dito, dito. Tayo, ka na. Ano kayo nga mag-picture at kita dapat.
One.
Nani, wala. Ayos, ikaw din, ikaw sa ganon. Lang, ano ka? Sa ganon.
Yan. 1, 2, smile. 1, 2, smile. Doon sa akin, kita tayo lahat.
Oo nga. Magsalo na tayo sa ang plato ha.
Ayaw mo ito?
Nautal pa.
Mahal, salo na tayo sa ang plato. Sinong pang wala? Ay, akin na yan. Kumain ka na.
Sige lang, sige lang. Kain na, kain na. Kuya, kain na to sino?
Ano bang masasabi ng...
Wow.
<laughs>
Mayora.
Ah, hindi ko naman alam.
Mayora. Ikaw na.
Na-stress ako eh. Sobrang layo eh.
Saan yung kanin ko?
Ay, ay.
Pero happy.
Mamantika ito, bunso eh. Gusto mo gato?
Ito na lang sa'yo.
Oh. Kuya, kain ka na.
Kaya na.
Oo, hotdog.
Sino lang?
Hotdog.
Namimili ako ng ulam kasi sarap.
Maupo ka dyan, maupo ka. Baka magulat ka, ano ko. Baka paano pag binuksan natin isang shirt, ni Ninang ay Ninang galit ang shirt, ano sasabihin ni Grandma? Paano mo ka?
Walang titingin!
Jacket, lalamig eh.
Eh, makabrief ka naman ah.
Silip ka dali. Naka-brief ako.
Ninang Aisa. Marcos ha, huwag magtatatalon, huwag magtatatakbo ha.
Kanina. Nasa bag.
I am your mother. You listen to me.
Tara na. Ay, hindi na kayo ha. Liligo na kami.
Baka sumakit ang tiyan ko kakain lang.
Hindi, hindi nila sa gilid. Bababad lang ako.
I am your mother. You listen to me. <laughs> Kuya, ang dami kong bilin sa'yo. Huwag tatakbo ha, baka madulas. Diyos mio, Marimar. Baka ako'y atakihin ng maaga. Baka hindi tayo makakalayas ulit pag kayo nabukol-bukulan ako, patay tayo sa tatay niyo. Be, ikaw.
Sa kabila kayo ha. Baka maglaglag kayo.
Malalim ha. Gel, huwag tatakbo ha.
Bawal.
Huwag tatakbo. Huwag tatalon kasi baka madulas ang baby, ha? Baby, I'm your mother. You listen to me, ha? If you don't listen to me, you listen to you. Baby! B! Gel! Yay! Yay! Swimming na sila. Gel! Anak, mabilis yon, mabilis. Billy! Gel! Ano, ayaw mo? Tatakot ka? Ha? Takot ka? Huwag ka magtatakbo, baka madulas ka.
So, dito na kami guys sa Casile. So, ito yung APOL's Adventure Camp and Resort. Yan. Wow, ganda no. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh, napakaganda dito. Tapos napaka ano pa, napaka presko.
Ano? <laughs>
Lalamig ka na! Halika! Halika na! Ba't ka umalis sa swimming pool? Lalo kang lalamigin. Nilalamig ka na? Ayaw mo na? Swimming ka pa? Mamaya na ulit.
Mamaya ulit magsiswimming yan.
Ayaw mo na? Ikaw, dyan ka na. Wala pa kami, nilalamig na eh.
Malamig pa kasi yung tubig. Mamaya pa iinit yan eh.
Kawawa naman ang baby ko eh. Parang ano, parang sisi.
Gago putang ina. <laughs> Parang gago oh. Ay, bukas na yung slide.
Maria Clara. Hi! May camera na ulit. <laughs> Nasira eh. Tinanggal ko ang tempered oh. Tingnan mo, 50-50 na ang buhay na rin.
It's time to go home, guys! So, ayan. Overall experience namin sa resort. Super saya. So, ayun. Napakalayo nga lang ng lugar, pero sulit na sulit ang inyong entrance. Sulit na sulit ang daanan <laughs> papunta dito. Tingin, tingin dito, girl! Kuya! Kuya, tingin! Ko! Smile! Smile! Ko! Uy, si Marcos tungaw-tungaw. Ooh. Ooh. Kaya pala parang attraction, no? Hello, dito pala yan.
Nakita ko na to, sabi ko parang ito yung kay Marcos.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano ta? Ma? <laughs> Ice cream section, Korean dishes. Ooh. Yun. Hi, Kuya. <laughs> Ha? Okay naman, Kuya.